Matapos nga ang isinagawang pagdinig ng Senado patungkol sa extrajudicial killing sa war on drugs sa panahon ni dating Pangulong Duterte, dito isiniwalat sa Senado ni Colonel Hector Grijaldo ang patungkol sa pagpilit sa kanya di umano nina Congressman Abante at Congressman Dan Fernandez kung saan nais ng dalawang congressman na mag-testify siya na sang-ayunan ang ginawang supplemental affidavit ni Royina Garma patungkol sa reward system sa panahon ng administrasyon ni dating Pangulong Duterte.
After a while, Cong Dan Fernandez entered the room and he asked me to sit beside him on his right side. And then Cong Abante entered the room, sat far end of the chair on the right. One of the lawyers of Police Garma stood near at my back. Cong Dan Fernandez put the paper he was holding on the table and told me, "Ito ang sasabihin mong statement na ito," while pointing on the paragraph on the paper. "Ito ang supplemental affidavit ni Colonel Garma. Sabihin mo, alam mo ang reward system." After some time, Cong Abante asked me how many years those years do still I have with the P N P. I answered, I still have four years before my retirement. Then he made a remark, "Pwede ka pang maging general." I humbly responded to him, "Masaya na ako sa ranggo ko, sir. Pagkatapos nito, sir, uuwi na lang ako. At magtatanim na lang ako ng kamote sa amin."
Matapos nga ang isinagawang pagsiwalat ni Colonel Grijaldo sa Senado, nagsagawa din kaagad ng press conference sa Kongreso, sina Congressman Dan Fernandez at Congressman Abante. Dito nga ay inamin nila na nagkaroon nga ng private conversation sa pagitan nila at ni Colonel Grijaldo, subalit pinasinungalingan nila na hindi nagkaroon ng sapilitan. Sinabi rin ng kongresista na kaya nila kinausap si Colonel Grijaldo sa kadahilanang hiling ito ni Royina Garma. Subalit ang tanong ng netizens, bakit kailangan pang maging private ang pag-uusap, gayong pwede naman nila itong gawin sa isinasagawa nilang pagdinig sa Quadcom, at ang malaking palaisipan pa sa netizens ay anong motibo at anong pakay ng dalawang congressman, bakit kailangang kumbinsihin si Colonel Grijaldo na mag-corroborate sa supplemental affidavit ni Garma gayong may nauna na itong sinumpaang salaysay sa Quadcom Committee. Panuorin niyo ang buong pahayag ni Congressman Dan Fernandez at kayo na ang humusga kung sino nga ba ang nagsasabi ng totoo.
Hi, good morning po, uh, Chair Abante, Chair Fernandez. Uh, sir, I understand may mga statement na rin po tayo kahapon denying the statements of uh, Grijaldo. Pero just to be clear, para mas maipaliwanag lang po sa ating mga kababayan, so may nangyari nga po bang private meeting uh, about dun sa statement nga with Grijaldo? And uh, ano po kaya yung uh, reason, kung meron man, na bakit siya kailangang ipatawag in private, si Grijaldo po?
Dahil mahaba yung sinabi mo ako na Chairman Abante. Uh, well, uh, unang-una talagang there was a uh, incident na talagang uh, pinatawag namin siya. Pero not on our own, own volition. Because it was uh, Colonel Garma, as uh, what I'm saying sa mga interview sa akin, that uh, asked na kausapin si uh, Colonel uh, Grijaldo. Kasi si Colonel Grijaldo, uh, according to uh, Colonel Garma, uh, is a friend of her. So, uh, sabi namin, tama-tama, andun si Colonel Grijaldo, so tawagin na natin. So, it was at the back of the Quadcom. So, nang kinausap namin siya, um, sabi ko nga kay uh, Chairman Abante, kausapin natin kasi nga kaibigan daw, uh, uh, siya makakapag-confirm ng mga affidavit na ginawa niya doon sa supplemental. So, uh, what we did was, um, yung lawyer, sinabi namin na pumunta para in the spirit of transparency kasi mahirap naman na na kami lang. Kasi we always see to it na dapat talagang uh, merong kasama. As a matter of fact, yun din ang sinabi ko sa media that prior to the Quadcom uh, hearing, nagkausap kami ni Colonel Garma. And uh, I asked the permission of the chairman uh, to be with me. And uh, he accompanied me para at least uh, transparent talaga yung usapan. Uh, unfortunately, yung sinasabi niyang coercion and harassment, uh, it never happened. Talagang wala namang coercion na nangyari. nangyari. And ako, natatandaan ko kasi merong isang tao na naandun sa loob pa eh. Aside from from the two witnesses na at the two uh, lawyers ni uh, Garma, si si chairman saka ako, and then somebody, nakalib, na, kilala ko siya sa mukha, hindi ko lang matandaan kung sino na staff yon. So, we were discussing yung yung I think it was number seventeen na sinabi ko ito na uh, sabi ni Garma, mako-confirm mo daw yung sa reward uh, system. Naku, wala po kaming alam diyan. Wala po akong alam diyan. So, pinoint ko pa yung iba, yung nineteen ninety-nine. Tama yung sinasabi niya. Pero yung kinoerce namin siya at uh, hinaras namin siya, kasi ang coercion talagang gagamitan mo ng threat eh. Gagamitan mo siya ng force eh. Kung ginamitan natin siya ng force during that time, di ba? There was still a lot of time for for him to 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 ano to to react eh, no? Eh unfortunately hindi niya yung ginawa. At, at, at the same time, we cannot do that. Alam mo, it's so unethical for the two of us not telling ano yung sa mga chairman like si Ace, si uh, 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 Chairman Acop, saka si uh, Congressman Paduano about do sa sa issue yon kung pipilitin namin siyang magsalita, and it will be against sa ating uh, procedure na to vet first yung mga magsasalita para at least sigurado tayo.
So yun yung tunay na nangyari. But of course, meron din ako sinasabi na issue na yung reason kung bakit niya bakit niya ginawa yon. Well, yun yung sa yun yung aking analysis dun sa pangyayari. Bakit nila ginagawa to against us? Well, unang-una, demolition yun. Pangalawa, it's a um, it's an attack against me and uh, well, against you. And uh, most likely, uh, they really wanted to discredit the whole of the Quadcom. And it's quite unfair, no, to all of the members of the Qu- Quadcom, especially the chairman. Ano? Um, what happened nang in-invite invite namin in, with our own volition na, na to talk to uh, to uh, Colonel Grijaldo because it was asked by uh, Colonel Garma. And sa amin, yun ang nakita kong um, uh, naging repercussion ng uh, ginawa namin. But of course, in every every um, uh, vetting that we are doing, we always see to it that there are people around.
Opo, sorry, follow up lang sir dun sa sinabi nga niyong ah, ah, nakikita niyo itong ay demolition. Ah, ano rin po yung masasabi niyo na paulit-ulit sinabi ni former President Duterte na ah, subornation of perjury at sabi nga niya maghahain pa siya ng kaso against ah, about this against you po sir. Ah, ano pong masasabi niyo ron at ah, bakit po ba nung meeting wala ring abogado mismo kasi ang nasabi niyo po ang may abogado si Garma, ba't po walang abogado si Grijaldo?
Kasi vetting process pa lamang yun eh. Alam mo sa Kongreso,
Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, huwag mo kalimutang mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at huwag mo din kalimutang i-click ang notification bell, para updated ka sa mga susunod naming video. Maraming salamat po.